Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po dito po sa ating sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada po natin ang ating pong petsa ngayon pong November eleven, twenty twenty-three at November twelve, twenty twenty-three. Sa lahat po ng ating mga subscribers, sa lahat po ng ating mga followers at sa mga at sa lahat po ng mga bago pa lamang po nating mga viewers dyan, maraming maraming salamat din po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa ating sumada sa petsa ngayon pong November eleven. Ayan mga idol, dito tayo sa November, yan ay eleven pa rin po tayo rito. At eleven din yung ating petsa, twenty-three sa ating taon. Ayan, November eleven, twenty twenty-three. Isisimplify po muna natin yung mga numbers po natin dito. Ayan, one plus one is two. one plus one po ulit is two. At two plus three is five. Ayan mga idol, sa bandang gitna rin po, ganun din, i-add lang po natin sila. one, uh, two plus two is four. Uh, two plus five is seven. Ayan, ganyan pa rin po sa bandang baba. four plus seven is eleven. Ayan mga idol, yan po yung unang numero natin. Meron po tayong onse. At yung atin pong pangalawang numero naman, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. two plus two plus five is nine. Ayan mga idol, yan naman po yung ating pangalawang numero. Meron po tayong nine. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na rin po natin itong matayaan. nine, onse o kaya naman ay onse, nine. Pwedeng pwede na po itong kombinasyon natin ito. At para mas madagdagan yung mga numero natin, isi-simplify pa rin po natin yung mga numbers natin dito. Pero itong nine natin ay single digit naman siya, kaya rekta na po natin siyang ilalagay siya dito. Ayan, lagay na po natin siya. At itong eleven naman, dahil two digits siya, simplify po natin yan, kaya magiging one plus one is two. Ayan mga idol, nine tsaka two, yan po yung susumada natin. Unahin natin yung nine, pwede po rito ang eighteen. Sumada eighteen, one plus eight is nine. Pwede rin po dyan yung thirty-six, sumada thirty-six. three plus six is nine. At twenty-seven, sumada twenty-seven. two plus seven is nine. Ayan mga idol, yan po yung ating sumada sa nine. At dito naman po sa two, ayan, kukunin muna natin itong eleven. Sumada eleven, one plus one is two. Po pwede rin po dyan yung twenty. Sumada twenty, two plus zero is two. Pwede rin po ang thirty-eight. Sumada thirty-eight, three plus eight is eleven. At pwede rin yung twenty-nine.
Sumada twenty-nine. two plus nine is eleven. Ayan mga idol, yan po yung mga numero po nating nakuha dito po sa ating sumada sa petsa ngayon pong November eleven. Meron po tayo ditong nine, eighteen, thirty-six, twenty-seven, two, eleven, twenty, thirty-eight at twenty-nine. Sa mga numero po natin ito, ganun pa rin po yung gagawin natin. Rumble lang po natin yung mga numbers natin. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po natin, mga kursunada po natin mga numero para po sa mga kombinasyon na pwede po nating matayaan. At uh, doon naman po sa ating sample, kinuha natin yung eighteen, eighteen at twenty-nine. Then eleven at twenty-seven. Then thirty-six, thirty-six at twenty. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample natin. Mga kombinasyon po nating napili, nakuha dito sa ating sumada ngayong November eleven. Meron po tayo ritong eighteen twenty-nine, eleven twenty-seven at thirty-six twenty. Sa mga sample natin yan, meron po tayong tatlong kombinasyon dito. Kung nagustuhan niyo po itong mga sample natin, pwedeng pwede rin po matayan yung mga yan. Magdagdag pa po kayo kung may mga iba pa po kayong mga kombinasyon na nagugustuhan dito. O di naman kaya dito kayo sa taas kumuha. Ayan, kayo na lang pong pumili kung ano po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayon pong November eleven, twenty twenty-three. At next naman po natin, yung atin pong advance sumada para naman po ngayong November twelve, twenty twenty-three. At bago po natin simulan ang ating sumada, gusto ko lang pong ipaalala ulit sa lahat, lalong-lalo na po sa mga bago pa lamang po nating mga viewers dito po sa ating sumada sa petsa, na ito pong mga ginagawa po nating mga sumada ay mga gabay lang po ito sa atin pong mga pagtaya. Wala pa rin pong nakakaalam o makakapagsabi po sa atin kung ano po yung mga labas na mga bola o mga numero sa atin pong mga lugar. At ang mga ito po ay pwedeng tayaan sa umaga, sa hapon, o kaya naman po sa gabi. Depende po sa oras ng bola sa atin pong mga lugar. At mga ito rin po ay pwedeng tayaan sa lahat po ng lokasyon. Dito man po sa Pinas o sa ibang bansa ay po pwede po. At ayan mga idol, maraming salamat at ituloy po natin ang ating sumada ngayong November twelve. Ayan, dito po tayo sa November, yan ay eleven. At dose naman sa ating petsa, twenty-three pa rin sa ating taon. Ganun pa rin po yung gagawin natin. Isisimplify muna natin yung mga numbers natin dito. Ayan, one plus one is two. one plus two is three. At two plus three is five. Ayan mga idol, sa bandang gitna, ganun din po. two plus three is five.
At three plus five is eight. Ayan, sa bandang baba rin po. five plus eight is thirteen. Ayan mga idol, yan naman po yung unang numero po natin. Meron po tayong trese. At yung pangalawa naman, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Ayan, combine pa rin po natin yan, itong tatlong numero natin dito. two plus three plus five is ten. Ayan mga idol, ito naman po yung pangalawang numero natin. Meron po tayong G's. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na rin po natin itong matayaan. trese G's o kaya naman po ay G's trese. Ayan mga idol, pwedeng pwede na po yung kombinasyon natin ito. Uh, dahil two digits naman po parehas yung mga numbers natin dyan, isisimplify po muna natin sila para may sumada natin at para mas marami po tayong mga numero na pwede po nating pagpilian. Ayan mga idol, dito tayo sa ten, one plus zero is one. At dito naman po sa thirteen, one plus three is four. Ayan, ito po yung isusumada natin ngayon. Meron tayong one at saka four. Ngayon, unahin po natin yung one. Isumada po natin. Kukunin muna natin itong ten. Sumada G's, one plus zero is one. Pwede rin naman po dyan ang nineteen. Sumada nineteen. one plus nine is ten. Pwede rin po ang thirty-seven. Sumada thirty-seven. three plus seven is ten. At po pwede rin po ang twenty-eight. Sumada twenty-eight. two plus eight is ten. And mga idol, yan po ating sumada sa one. At dito naman po tayo sa four. Ayan, uh, kukunin muna natin itong thirteen. Sumada thirteen. one plus three is four. Pwede naman po dyan ang forty. Sumada forty. four plus zero is four. Pwede rin ang thirty-one. Sumada thirty-one. three plus one is four. At po pwede rin po dito ang twenty-two. Ayan, sumada twenty-two. two plus two is four. Ayan mga idol, yan naman po yung mga numero nating nakuha dito sa ating sumada sa petsa ngayong November twelve. Meron po tayong mga numero dito. Meron tayong one, G's, nineteen, thirty-seven, twenty-eight, four, thirteen, forty, thirty-one, at twenty-two. Ayan mga idol, sa mga naka-encircle na mga numero yan, rumble lang po natin, pipili lang po tayo kung ano po yung mga numero, mga kursunada po natin mga kombinasyon. Ayan, rumble lang po natin sila. At doon naman po sa ating sample, kinuha naman natin dyan ang ten at thirty-one.
Then thirteen, twenty-eight. At twenty-two, nineteen. Ayan mga idol, yan naman po yung mga sample natin. Meron tayong tatlong kombinasyon dito at mga sample po natin yan. At kung okay naman po sa inyo, nagustuhan niyo po sila, pwedeng pwede niyo pong matayan din yung mga nakuha nating mga kombinasyon dito. O di naman kaya, pwede kayo magdagdag pa rito kung may mga nagustuhan pa po tayong mga numero. O di naman kaya, dito tayo pumili sa mga naka-encircle natin mga numero. Kaya na lang pong pumili dyan kung ano pa po yung mga nagugustuhan po nating mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayon pong November eleven at November twelve, twenty twenty-three. Maraming maraming salamat po.